Ka na dyan, Rick?
20 po, 20.
20 ka na? Bakit anong nangyari? Ba't kulang ka sa Star Margarine? Single pa?
Opo, single, single.
Single! Ayan guys, single pa raw siya. Oh. Oh, naghahanap ng jowa?
Opo.
Ayun, sige. Guys, ayan, ready to mingle.
Single, ready to mingle. Ayan.
Kita nyo, nagmumura yung mga dibdib niya, oh.
O ayan guys, gusto ba ninyong makilala si John Rick, pati na ang kanyang mga gwapong barkada? Tara, samahan ninyo kong kilalanin sila lahat sa ating pamamasyal dito sa ilog ng Wawa sa Rizal.
All around.
Kayo ay nandito sa DEAR XEVY Videos.
So we are heroes tonight. We will
If you find this video interesting, please don't forget to subscribe, like, and share. Let's enjoy watching this video.
heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Ayun, magbabayad tayo. May entrance. Magkano po ang entrance?
20 lang po, sir.
Ah, 20.
Ang pira.
20. Mura naman. Ayun guys. Ayan, siyempre, magbabayad ng environmental fee, 20 pesos. Okay. First time namin dito. Anong makikita ko sa loob? Anong makikita?
Dam po, dam.
Ay, dam daw. From here, makikita natin ang dam. Ang ganda naman pala dito guys, oh, di ba? So, nandito na tayo sa Wawa Dam, dito sa May Montalban. So ngayon, hahanapin na naman natin. Alam ba ninyo kung anong pakay natin dito? Siyempre, alam nyo na.
Para lilibot. Ayan oh, ganda oh. Meron pang siyang mini ano doon oh. 'Di ba? May butas. Ayan oh, butas. Kasya kaya yan? Kasya kaya dyan yung tao? Laki-laki naman ang butas niya. So ngayon, tignan natin kung may matatagpuan na naman ng camera natin. Alam naman ninyo itong camera natin. Mahilig maghanap ng mga makakausap. At siyempre, hindi lang basta makakausap. Tignan natin. Approaching na tayo sa dam. Instagrammable naman tong area. From here, oh, sa bridge. Oh. Kita ninyo, di ba? Ang dami. Ayan. Hello. Ayan. Ang daming nag-aano, oh, naliligo. Tignan natin ngayon kung sino ang <clears throat> makakausap natin. Medyo madulas. So, ayan guys, oh. Tignan natin. Ang daming nagpupuntahan, oh. Doon pala sila naliligo, oh. Ang daming naliligo doon sa ano, sa mismong bagsakan ng tubig. Ang dami ring ano, oh. Tignan ninyo guys, oh. 'Di ba? Ganda-ganda pala dito. Ayan. Nag-uuwian na tong iba. Pauwi na sila. Mukhang pauwi na sila, oh. Hello, ayan. Mga nagsha-shout out. Hello, shout out. Ayan. Pauwi na kayo?
Opo, pauwi na po.
Masarap maligo.
Shout out po.
Malamig. O, ayan daw, shout out. Taga saan?
Shout out from Caloocan City.
Caloocan City. O, yan. Anong pangalan ito?
Leo po, Leo.
Leo, ikaw.
Sam from Sun Life.
Ito?
Rick, Rick.
Anong pangalan?
John Rick po, John Rick.
John Rick. Ayan, o. Ito?
Ibo po, Ibo.
Ibo, ayan. Panoorin nyo yung video, ha?
Ano po?
<laughs>
Kaya, matay pa kayo.
Si DEAR XEVY. Teka lang. Oh, naku, teka. Sige. Sige, kakat mo. So, ayan guys. Talagang nagtatambakan ng mga gwapo rito sa dam. So, kausapin natin tong una. Oy, anong pangalan?
John Rick po.
John Rick. Dito ka muna, tabi tayo, John Rick. May dumadaan. Ilan taon ka na, John Rick?
20 po, 20.
20 ka na? Bakit anong nangyari? Ba't kulang ka sa Star Margarine? Single pa?
Opo, single, single.
Single! Ayan guys, single pa raw siya. Oh. Oh, naghahanap ng jowa?
Opo.
Ayun, sige. Guys, ayan, ready to mingle.
Single, ready to mingle. Ayan.
Kita nyo, nagmumura yung mga dibdib niya, oh. Bakat na bakat. Ayan, oh, sige. Anong pangalan mo pala sa Facebook? Baka gusto ka nila i-message.
John Rick Gabilo, John Rick Gabilo lang po.
Ha?
John Rick Gabilo.
John Rick Gabillo, sino pang pwede kong makausap dyan sa kasama mo?
Lahat po sila pwede yan.
Sana tawagin mo, sino susunod? Ito, yung walang damit muna.
Ayan, walang damit. Ready ready na siya.
Po.
Anong pangalan mo?
Ibo po.
Ibo, saan ka galing?
Sa Caloocan din po.
Caloocan, hindi ngayon.
Ah, sa Wawa, ano po, <laughs> Wawa.
Naligo.
Apo.
Ay, malamig.
Apo.
Masarap maligo. Ilan taon ka na?
13 po.
13, tabi ka dito, tabi-tabi. Baka hindi tayo. Ayan, 13 daw siya, guys. So, single ka pa.
Apo.
Wala ka pang jowa. Ayan, guys, oh, tingnan niyo ang gwapo-gwapo niya. Comment nga kayo dyan kung sino kamukha niyang artista. Di ba may kamukha siyang artista? O, tingnan natin ang mukha niya, oh. Tuli ka na?
Opo.
Ay, tuli na daw siya, oh, guys, ha. So, 13 years old. Ayan. O, sige, shoutout mo yung mga tagdo sa inyo.
Shoutout to yung mga taga Caloocan.
Caloocan, anong barangay?
Ano, bagong silang.
Bagong Silang. Ayun, katabi ba yun ng bagong panganak? Hindi.
Hindi po.
Ah, meron, wala, may ganun ba?
<laughs> Wala po.
Ah, walang ganun. <laughs> Joke lang yung guys, pampagod vibes. Ano, okay lang itong video, mapapanood ninyo kay Dear XEVY. O, ha?
Apo.
O sige, shoutout mo na. Sino pang pwede kong makausap?
Yan po sila.
Susunod. Ito si ano, ayan yung nakadilaw. Ito guys, ang dami-daming gwapo talaga.
Hello, hello, everyone. Hi, hi.
Ayan, anong pangalan?
I'm Sam from Sun Life.
Okay, ilan taon na?
30, 30. 30 na ako.
30. Sinungaling naman to guys. Mukha rin parang lang siyang 18. 30 na daw siya.
30 na, 30 na tayo.
Single pa.
Married with two kids.
Ay, may 2 kids na siya. Ayan, siguro. Ayan, mga artistahin ng mga taga-Caloocan, ano?
Shoutout po sa mga taong wala pang insurance dyan. Magpa-insure na kayo.
Oh, ayun, ayun. Mukhang meron siyang inaano, po-promote. Sige, promote mo.
So, sa mga wala pang insurance at investment dyan, magpa-insure na kayo.
Insurance.
So, habang bata, while young and healthy, pa-insure na.
Paano kanila Maria makakausap? Eh,
So, makakausap niyo ako sa Sam the Millennial Advisor at Wais the Biker. Alright.
ayan, ayun, nagbabike pala to.
Thank you, thank you.
Sige, thank you. Ayan, sino pa? Ito, kasama rin. Ayan, anong pangalan? Ha?
Yuris.
Ha?
Yuris.
Nuris.
Opo.
Ilan taon ka na?
13.
13 ka lang. Ba't yung kanina 20, ikaw 13? Diyos ko, ano, 6-footer? Anong height mo?
Hindi ko po alam.
Ba't ang tangkad? Ang laki-laki mo.
13 pa lang po.
13 ka lang? Hindi nga.
Ay po, isa po, 13 pa po yun.
Ah, 13. So, naligo ka rin doon.
Opo.
Anong pakiramdam? Masarap. Lagi-lagi kayo dyan nagpupunta?
Hindi po. Ngayon lang po.
Ah, ngayon lang. Pero anong experience? Masaya. Daming tao, no?
Opo.
Ayan guys, ang ganda-ganda dito. Nagmamadali kayo, pauwi na kayo. Isang grupo. Ay, halika, ito yung isa pa kasama. Ito, ano mo siya?
Kaibigan.
Ah, kaibigan, anong pangalan?
<laughs> Leo, Leo.
Ay, ilan taon na si Leo?
27.
Ay, ano, single pa?
Hindi, meron na eh.
Married na guys. Hindi.
Pa-shoutout na lang, pwede mo pa-shoutout sa kanya.
Oh, hindi naman nakakapagtanggal. Ganda ng katawan.
<laughs> Shoutout ko lang siya, okay lang?
Sige, maraming maraming salamat ha. Oh, yes, yes.
Shoutout nga pala sa'yo, Angel, Angel Francisco. Ingat ka lagi, ha. God bless.
Yes, okay, bye-bye.
<laughs> Bye-bye. Thank you.
Yan, thank you. So, ayun guys, ang dami talagang mga gwapong naliligo dito sa dam na to, oh. Hindi ko alam ganito kaganda, napakaganda guys. Iba yung feeling pag ikaw ang nandito, ang ganda-ganda. So, ang dami-daming mga nagpupuntahan. Ayan, oh. Oh, di ba? O, ayan. So, ngayon, pupunta pa tayo dun sa malalim, yung kung saan tumutulo ang tubig.
Marami pa tayong may interview. O siya. Maingay naman eh.
Ayun pa oh. Ayun pa oh. Ano, gusto ko pumunta. Gusto ko mag-swim. Ayun, sa likod mo daw. Ah, wala kami liguan dyan. Mababasa ka lang dyan.
Shout out, hello. Ayan. Ayun, maliligo sila guys. Maliligo kayo? Ha? Sama nyo naman kami. <laughs> Ayan. Di nga. O tara. Sasama daw tayo, tara.
O ayan, isang grupo pa lamang ang nakakausap natin at sundan ninyo ang ating next video para sa mga bagets na bagong dating.
Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight.